Hi guys! Nandito ako ngayon sa hospital, isang public hospital. Magpapa-check up lang sana ako sa dede ko, sa breast mass ko. Kaso, na-admit tayo guys. So, hindi ko alam kung anong gagawin. So, tinurukan na ako ng gamot for fainted. Ano, patutulugin ako. So, napunta na uli ako ng doctor dito. So, sabi niya, sa nakikita niya, some infection. Pero, ayun, may ano na tayo guys. Ayan. Na-injection na tayo. Hindi ko alam kung pampatulog o what. Hindi ko alam kung bakit patutulugin ako. Pero naka-fasting ako guys. Ayun, mahirap talaga pag mag-isa. Bless me, O Lord. Sana maging okay ako. Guys, nakabitan na ako ng swero at naturukan na rin ako ng antibiotic. Yan is 2 p.m. Good morning guys. Second day ko dito sa hospital. Hindi pa rin tayo guys nakakain. Ayan, may ganito pa rin tayo. Nakatatlong antibiotic na ako at apat na swero, apat na dextrose. Hanggang ngayon hindi pa rin ako kumakain guys. So mamaya magra-rounds ang doktor ng 9 a.m. At yan, titingnan natin kung makakain na tayo. Sana naman. Katatapos lang guys ng ultrasound. Ultrasound muna yung ginawa sa akin ngayon. Kaya lang, sabi ng katabi ko, pumunta na raw dito yung doktor. Yung pagkarating-rating ko. Bakit in-ultrasound agad ako? Dapat hinintay muna yung matingnan ako ng doktor. Ayan. Ewan ko kailan uli, anong oras magra-rounds. Thank you Lord, makakain na ako. Yan, ang bango. Hi guys! Ito, back to normal na naman tayo. Katatapos ko lang guys mag-workout at mga 15 minutes lang naman for our healthy healthy. At katatapos din lang natin magmerienda after ng merienda. Yun guys. Bukas may appointment ako sa mammogram ko at sa ultrasound. So, samahan naman ako ng manugang ni Lola. Thank you Lord.
Hello everyone! Kumusta kayo dyan mga lalabs? Magandang gabi. Katatapos lang ng ating maghapong trabaho. May gusto lang ako ikwento sa inyo guys. Gusto ko lang mailabas. Paano ko ba sisimulan? Nung ma-discharge ako guys sa hospital ng Monday ng gabi, yung doctor, ano siya, inano niya ako na mag-test ng mammogram at ultrasound sa private, sa labas. Kasi nga, hindi na pwede daw na mag-antay sa public kasi matagal mag-schedule sa public at hindi kami pwedeng mag-antay ng buwan, ng months. Kailangan ma-check agad ako, ma-test agad ako. Kasi nga wala akong gamot na iinumin, so kailangan ma-test agad ako. So within this week, nakapagpa-mammogram na ako ng Wednesday at ultrasound. Sad to say, talagang masakit sa ulo yung narinig ko sa doctor na nag-ultrasound sa akin. Kasi inask ko kung ano ba yung, kung serious ba yung bukol ko, ganon. Ang sabi niya, it's like cancer. So, 80%. 80% daw yung should be cancer. Now, talagang maano, hindi pa mag-sink in sa utak ko guys yung pangyayari. So ito, na-stress ako na naman maghapon hanggang gabi kinabukasan. Okay. Na-relax ko yung sarili ko kasi mahirap pag na-stress ako lalo. So, kumakapit lang talaga ako kay Lord guys. At nandiyan naman yung mga employer ko. Buti na lang supportive sila guys. At yun, sinamahan nila ako. Ang hirap ikwento. Ang hirap ikwento. So yun, gano'n na. Parang kailangan kong harapin kung ano to. Kailangan kong harapin na yung mga bagay na to. Kailangan kong tanggapin at harapin at paglabanan. Yun yun. <clears throat> So, sa 27, Wednesday, meron akong PET scan para malaman kung kumalat na ba sa katawan ko yung bukol. Anyway, hoping pa rin ako na sana hindi.
At meron akong biopsy sa 29, which is Friday. At yun din naisip ko kasi sa biopsy, ang alam ko doon malalaman kung malignant or benign. Kung benign is, ano yun, not harmful. Kung malignant is cancerous. So, yun. Pero sa pakiramdam ko, normal naman yung pakiramdam ko guys, malakas ako. Yung everyday kong trabaho, nagagawa ko, exercise or whatever. Malakas akong kumain. At yung tinatanong nila sa akin kung may discharge sa nipple ko o may lumalabas na liquid, wala naman. Or kulay orange ang suso, wala naman yung skin, wala naman, parang orange. Hindi naman siya ganun. Tapos lumulubog yung nipples, hindi naman, yung akin hindi naman ganun. Pero talagang lumalaki siya. Mas lalo siyang lumaki ngayon dahil syempre, ilang doktor ang nag-check sa akin. So, maraming doktor ang nag-check sa akin at siguro nasa 10 beses nilang chinek. So, yung mammogram, isa pa yung mammogram, yun yata nagpapalaki palalo ng ano, buti na lang yung mammogram, di ba, iniipit siyang ganyan, tas iniipit na pag ganon. Ini-stretch siya sa unahan na ganon, tas ikakalang siya, iipitin siya ng machine. So, parang yun, parang ngayon medyo sumasakit siya. Actually, hindi sumasakit ang bukol ko sa suso. Hindi sumasakit ang suso ko, guys. Dito na lang, nung mamammogram ako. Ayun, kasi nga, naipit talaga. Actually, hindi ako nasaktan doon sa actual na mammogram nung chinecheck nila ako. Dito na lang. At nitong araw lang na to kasi nag-market kami ni Lola, yun, parang medyo kumikirot siya. Pero ano lang, seconds lang. So yun guys, ikinuwento ko lang. Gusto ko lang magkaroon ng souvenir din dito sa YouTube ko. <sighs> At babalikan ko. Babalikan ko itong video na to. In the next months, titingnan natin. Basta laban lang. Lalaban lang ako guys. Kapit lang kay Lord. Pero minsan talagang ano, masakit isipin. Masakit isipin guys. <sighs> Lakas lang ng loob. So ngayon 27, may PET scan ako guys. Parang gagawin yata yung 45 to 1 hour. Kailangan ko mag-fasting from 8:30. From 8:30 hindi na ako pwedeng kumain. Tapos 2:30 yung scan ko. So yun guys.
Sasamahan pa rin ako ng manugang ni Lola, ni Ivy. Pasalamat na rin ako kasi very supportive sila. At sila-sila lahat-lahat na nagbayad. Ganon. So, ayoko munang isipin yung mga bayarin or mako-cover ba lahat ng insurance. Hindi nila ako inano sa mga bayarin. Basta, kasi nga may insurance naman ako. May mga insurance kami dito pero hindi ko alam kung cover lahat yon o ano. Bahala na. Saka na lang. Pag kailangan muna natin mag-treatment, mag-test, magpagamot. Yan guys. So yun, abangan nyo guys yung mga susunod ko pa mga video. Yan. Thank you guys sa panonood. Bye. Pagdasal nyo ako guys. Kailangan ko ng prayer nyo. Malaking tulong sa akin yan. Thank you.